Hello po mga Aries. Ito po ang ganap sa inyo sa June 1 hanggang June 15. Ito po ay kalahating buwan ng June. Paalaala po na ito po ay general reading at hindi po ito personal reading. So simulan na po natin mga Aries. Huwag na tayo magpaligoy-ligoy pa. Ano ang ganap sa mga Aries sa June 1 hanggang June 15? Magkakaroon ng away, Aries, sa kalahating buwan na June. Maaaring kasama mo sa trabaho mo yan, Aries. Mapapaaway ka sa kasama mo sa trabaho mo. Naka-opposite sex mo. O yan ay kapartner mo. Kung sino pa yan na ka-opposite sex mo, Aries, maaaring makaaway mo sa kalahating buwan ng June. Maaaring kasama mo nga sa trabaho mo. Kaya ikaw ay magbabalak mag-resign at mag-apply ka sa ibang kumpanya, Aries. Ayan, away ito. Three of Diamond. Magkakaroon ng away sa inyo ng kasama mo sa trabaho mo o kasama mo sa negosyo mo na maaaring yan ay ka-opposite sex mo, Aries, na may gusto sa'yo. So, ibig sabihin, pwedeng yan ay karelasyon mo, Aries. Pwedeng girlfriend mo, boyfriend mo, ang kasama mo sa trabaho mo o sa negosyo mo. Pwede rin naman na yan ay hindi mo karelasyon, maaaring kasama mo lang yan sa trabaho mo o sa negosyo mo na maaaring magkagusto sa'yo sa kalahating buwan na June at mukhang nagkakaproblema ka dyan, magkakaproblema ka sa kanya. Aries, kapartner yan eh. O baka naman kapartner mo. Oh. <laughs> Kapartner nga. Babanggitin ko sana kapartner mo sa buhay. Pero dahil kasi lumabas ang ito, diamond, Ayan, mag-resign ka sa trabaho mo sa kalahating buwan ng June. Kasama mo nga sa trabaho mo yan. Kaya ikaw ay mag-a-apply sa iba. Pero huwag ka basta-basta mag-resign hanggat hindi ka natatanggap sa applyan mo para hindi ka magsisi, Aries. At sa iyong pagbabiyahe, may makikilala ka na bagong pag-ibig, Aries. Oo, kasama mo nga yan sa trabaho mo. Mukhang mapapaaway ka. Mukhang hindi kayo magkakasundo niyan, ano, Aries? Kaya parang gusto mo nang umalis sa trabaho mo at nag-apply ka sa ibang kumpanya. Pero huwag ka basta-basta alis hanggat hindi ka natatanggap sa ina-applyan mong bago. Dito, Aries, magkakaproblema ka o isang Libra, Aquarius o Gemini, lalaki o babae ang gender, maaari siya ang magka-problema o ikaw yung magka-problema sa kanya sa kalahating buwan ng June, Aries. Problema ito na maapektado ka, Aries. Four of Spades, problema na maapektuhan ka at maaaring bumaba ang iyong moral at mangangailangan ka ng moral support, Aries. Maaaring ikaw ay magka-problema sa isang Libra, Aquarius o Gemini na bata sa'yo, babae o lalaki. O maaaring siya ang magka-problema sa kalahating buwan ng June, Aries. Dito, kung meron kang negosyo o kung meron kang negosyo, Aries, may paglago sa negosyo mo sa kalahating buwan ng June. Kung ikaw naman ay walang negosyo at nagbabalak ka magtayo ng negosyo, magtatagumpay ka, Aries. Kung ikaw naman ay may trabaho, maaari kang ma-promote o dagdagan niya sahod mo. Kung ikaw naman ay mangailangan ng pera, may magbibigay sa'yo na galing sa kamag-anak mo o galing sa kaibigan mo. Maaari din naman na makabayad ka na sa utang mo sa kalahating buwan ng June, Aries. Pero maaari din naman kasi may lumabas ditong Capricorn, Virgo o Taurus babae. Maaaring siya ay Mangailangan ng pera sa kalahating buwan ng June at maaaring mabigyan siya ng pera. Maaaring ang pera na yun ay manggagaling sa kamag-anak niya o galing sa kaibigan niya o maaaring galing sa iyo, Aries. Ang pera na yan. Pwede mo i-reverse, pwede siya ang magbigay sa iyo, Aries, sa kalahating buwan ng June, Aries. Ayan. Teka, nangungungo ako ha. May sipon kasi ako. Wait lang. Ayan. <clears throat> Meron dito ang Capricorn, Virgo, Taurus, babae. Maaaring ito ay asawa mo. O ito ay maaaring ate mo, ante mo, pwede nanay mo, kung sino pa ito, Aries, sa buhay mo. Sa kalahating buwan ng June, magkakaroon ng magandang kaperahan niya sa kalahating buwan ng June, Aries. Maaaring magkapera siya sa kalahating buwan ng June o ikaw yung magkapera, Aries, dahil ang maaaring magbigay ng pera ay maaaring Capricorn, Virgo o Taurus ang zodiac sign o ikaw yung magbigay ng pera sa kanya sa kalahating buwan ng June, Aries. Dito, may tao dito ang kung may negosyo, yan negosyo niya ay biglang lalago. O kung may trabaho siya, maaaring ma-promote o dagdagan niya sahod niya. Try niya rin tumaya sa loto. Try niya tumaya sa loto, ano pang games dahil maaari siyang manalo. Maaari din naman na siya ay pamanahan ng kamag-anak niya sa kalahating buwan ng June, Aries. At maaari ang tinutukoy ko ay maaaring ikaw o itong Capricorn, Virgo o Taurus, babae, Aries. So, dalawa kayo. Ayan, Aries. Maaaring ang tinutukoy ikaw o itong Capricorn, Virgo o Taurus. Aries ha. Kayo na lang bahalang mag-reverse o hindi. Sa mga ka-resonate lang din ang tatamaan nito. Dito, Six of Hearts, Aries. Ikaw ay siswertihin. Ikaw ay siswertihin dahil maaaring makatanggap ka ng blessing sa kalahating buwan ng June na manggagaling sa kamag-anak mo o galing sa kaibigan mo, Aries. Blessings. Pero kung ito ay patungkol sa love life, kung single ka, blessings ang matatanggap mo, ha. Ayan. Pero pwede rin naman sa love life.
Kung ito ay patungkol sa love life, may tao dito ang nagkaka-interest sa'yo. Gusto ka niyang mahalin na talaga, Aries. Pwedeng ligawan ka nito. Maaaring may magkagusto sa'yo, may magka-crush sa'yo. Aries, pwedeng ligawan ka niya na baka ex mo, baka ex mo nagbabalik sa kalahating buwan ng June, Aries. O ikaw yung magbabalik sa kanya, Aries, sa kalahating buwan ng June. Gusto mo siyang mahalin talaga uli. Ayan, Aries. Maaaring ligawan mo siya sa kalahating buwan ng June. Dito, magkakaproblema ka, Aries, dahil may magbibigay sa iyo ng problema. Maaaring kasama mo sa trabaho mo o kasama mo sa negosyo mo, Aries, ang magbibigay sa iyo ng problema. Oh, mukhang kasama mo sa trabaho mo o sa negosyo mo ang maaaring kasi Six of Hearts ito eh. May tao dito ang maaaring diyan ka magkaroon ng maaaring kasama mo sa trabaho mo, may magkagusto sa'yo, o ikaw yung magkagusto sa kanya. Aries, at magkakaproblema ka, o baka naman kasama mo sa trabaho mo o sa negosyo mo ay may maaaring karelasyon mo, Aries. At magkakaroon ka ng problema sa kanya. Ayan, bibigyan ka niya ng problema sa kalahating buwan ng June, Aries. Pwedeng karelasyon mo nga yan, nakasama mo sa trabaho mo o sa negosyo mo. Pero kung hindi mo pa yan karelasyon, maaaring yan ay magkagusto sa'yo na magiging problema mo, Aries. Ayan, so yan po ang ganap sa inyo. Alamin pa natin. Ano pa ang ganap sa mga Aries sa kalahating buwan ng June? Ano? Gutom ka na? Gutom na. Bili ka na pandesal. Nagugutom ka, Miming? Bili ka pandesal. Bili ka pansit. Ang kulit ng pusa namin eh.
Dito, Aries, may buntis dito. Maaaring malaman mo na siya ay buntis sa kalahating buwan ng June, Aries. O maaaring kung meron ka nga negosyo, may paglago sa negosyo mo, may pag-angat. Kung ikaw ay may trabaho, ayan, maaaring gumanda ang position mo sa trabaho, Aries. Pero kung hindi naman ito ay buntis sa pamilya nyo, o maaaring asawa mo buntis o ikaw yung buntis, Aries, na magsisilang ng sanggol sa kalahating buwan ng June. Kung hindi pa yan magsisilang ng sanggol, maaaring malaman mo na siya ay buntis, Aries, sa kalahating buwan ng June. O baka naman ikaw ay makabuntis o ikaw ay mabuntis sa kalahating buwan ng June, Aries. Kung ayaw mabuntis, gumamit ng protection, Aries. Pero kung ito ay walang buntis, walang buntis sa pamilya nyo, hindi ka buntis, hindi buntis ang asawa mo, walang buntis, ito ay pagsilang ng proyekto na magtatagumpay. Maaaring magbalak ka magtayo ng negosyo at ikaw ay magtatagumpay. Maaari din na kung meron kang ginagawang proyekto sa kalahating buwan ng June, maganda ang ibubunga niyan, Aries, maganda ang resulta ng proyektong gagawin mo, Aries. Dito, may darating sa'yo na position at obstacle. Ayan, nabubulol ako. Andito kasi si ano eh, si Miming eh. Si Miming. Na napakaganda si Miming eh. May darating sa'yo na opposition at obstacle na panandalian lang. Yan ay blessing in disguise sa biyaya na akala mo ay hadlang sa iyong trabaho, negosyo o sa pakikipagrelasyon mo, Aries. Maging sensitive ka dahil yan ay biyaya at hindi tunay na hadlang, Aries. Maaari din naman na ikaw ay ma-depress at maging negative ang pananaw mo sa buhay, pero kung hindi ikaw yan, may tao dito ang maaaring ma-depress at maging negative ang pananaw niya sa buhay, Aries. Mag-ingat, misfortune lumabas, Aries. Mag-ingat sa aksidente na pwedeng mangyari sa iyo, Aries. At kung meron kang negosyo at balak mong baguhin ang takbo ng negosyo mo sa kalahating buwan ng June, hindi magiging maganda ang resulta niyan, Aries, kaya wag mo nang baguhin, Aries. Teka nga, wait lang.
Ayan. Saan na tayo? Ah, dito. Ay, hindi pa. Dito pa pala. Aries, may darating sa'yo na hindi mo inaasahang pera na manggagaling sa kamag-anak mo sa kalahating buwan ng June, Aries. Maaari din naman na ikaw ay yumaman, o baka isa kang mayaman, Aries. At kung meron kang negosyo, may pag-unlad sa negosyo mo, Aries, sa kalahating buwan ng June. Pero, dahil lumabas ang third party, Aries, maaaring ikaw ay makatanggap ng pera na manggagaling sa third party o yung third party ang makakatanggap ng pera sa'yo sa kalahating buwan ng June, Aries. O baka naman mayaman, o baka ikaw ay third party, Aries. Kung meron kang karelasyon, maaaring may third party sa relasyon nyo, Aries. Ayan. Asawa. May asawa. Aries. Asawa mo buntis, Aries, sa kalahating buwan ng June. Siya pala ang tinutukoy na buntis. Asawa mo, Aries. Ayan o, may buntis dito at asawa mo ang buntis, Aries. Kung hindi naman ay, ang meaning nito ay favorable long-term proposition or second chance, particularly in economical sense, Aries. Ayan, kayo nang bahala magdugtong, ha. <laughs> Dito, pero mas ano to sa asawa. Asawa mo buntis, maaaring malaman mo ng asawa mo ay buntis sa kalahating buwan ng June, Aries. Ayan. At dito, may hadlang sa'yo dito. May hadlang dito, maaaring ikaw yung hadlang o ikaw yung hahadlangan, Aries. Two of Clubs, hadlang ito, maaaring ito ay Kung ikaw ay walang karelasyon, single ka, mag-ingat ka dahil may hadlang dito, Aries. Maaaring ito ay maaaring naninira, nagkakalat ng mapanirang chismis, baka siraan ka, Aries. Maaari din naman na ito ay naiinggit sa'yo dahil sa nakakamtan mong tagumpay sa trabaho mo o sa negosyo mo, Aries. Kaya ito ay gagawa ng paraan para mabago ang takbo ng kaperahan mo sa kalahating buwan ng June, Aries. Maaaring yan ay kapartner mo sa negosyo o kasama mo sa trabaho mo, Aries. Pero kung yan ay karelasyon mo, Aries, maaaring asawa mo. Asawa mo, maaaring ikaw hadlangan mo ang asawa mo. O siya ang humadlang sa'yo, Aries, sa kalahating buwan ng June. Kasama mo yan, no, sa trabaho mo o sa negosyo mo, Aries. Hadlangan ka, baka naman ito naiinggit sa'yo, no, Aries. Baka siraan ka rin yan sa kalahating buwan ng June, Aries. O, yan o. Kung meron kang kapartner sa negosyo, o ikaw ay naghahanap ka pala ng kapartner sa negosyo mo, kilalanin mo siyang mabuti para magtulungan kayo, Aries. Nang maiwasan nyo ang chismis, dahil maaari kayo machismis sa kalahating buwan ng June, Aries. At huwag mong papansinin ang mga chismis. Hahadlangan ka. Kasama mo yan sa trabaho mo o sa negosyo mo, Aries. Maaring asawa mo, Aries. Ayan o. Ikaw ito, isa kang teenager na Aries. Kung hindi ito Aries, ito ay Leo o Sagittarius na bata, teenager din. Pero maaari din naman, Aries, na <clears throat> meron kang kapartner sa negosyo o kasama mo sa trabaho mo ang kapareho mo ng zodiac sign, Aries. Maaaring yan ay pareho mo na Aries din, babae o lalaki na bata sa'yo. Kung hindi naman, yan ay Leo o Sagittarius na bata sa'yo, Aries. Ang pakisamahan mo siyang mabuti na magtulungan kayo at maiwasan nyo ang chismis, Aries, dahil maaari kayo machismis sa kalahating buwan ng June, Aries. Nasa kamay mo ang pagpapatakbo sa kapartner mo sa negosyo o sa trabaho mo, Aries. Pakisamahan mo nga siya mabuti. Kilalanin mo yung ugali niya para nga Magkasundo kayo, Aries. Pero kung yan ay asawa mo, ayan, ganun din, pakisama mo lang din siya mabuti, Aries. Ayan, so yan po ang ganap sa inyo. Alamin natin yung outcome. Ano po yung outcome sa mga Aries sa June 1 hanggang June 15? Ano po yung outcome sa mga Aries sa June 1 hanggang June 15? Outcome po sa mga Aries sa June 1 hanggang June 15. Ano po ang outcome sa mga Aries sa June 1 hanggang June 15? Meron ditong Scorpio, Pisces o Cancer, babae o lalaki, Aries. Bata yan sa'yo. Maaaring yan ay teenager, Aries. Maaaring yan ay anak mo, kapatid mo, na bata sa'yo. Pwedeng asawa mo, girlfriend mo, boyfriend mo, pwedeng kaibigan mo, kung sino pa ito, Aries. O, pero maaaring karelasyon mo yan. Karelasyon mo nga, oh. Maaaring biguin ka niya sa kalahating buwan ng June, maaaring saktan ka niyan. Pwede mo i-reverse, maaaring ikaw yung bumigo sa kanya, maaaring ikaw yung manakit sa kanya sa kalahating buwan ng June, Aries. Ang taong ito ay may pabago-bago ng feelings sa'yo, Aries. Itong Scorpio, Pisces o Cancer, pabago-bago ang feelings niya sa'yo, Aries. Mahal ka niya kapag nandyan ka, pero kapag iba na kasama niya, hindi na ikaw yung mahal niya, Aries. Pwede mong i-reverse, ha? Pwedeng ikaw nga yung may pabago-bago ng feelings sa kanya, Aries. Pero kung ito ay hindi patungkol sa karelasyon, maaaring ito ay hindi patungkol sa love life, maaaring yan ay patungkol din sa pamilya, maaaring may pabago-bago ng feelings, maaaring kung anak mo ito, Aries, ito ay Scorpio, Pisces o Cancer na bata sa'yo, maaaring siya ay may pabago-bago ng feelings sa'yo, maaaring kumakampi yan sa'yo, minsan, minsan hindi, minsan balimbing, ganyan, Aries. Pwede mo reverse, maaaring ikaw yung ganyan sa kanya. Ayan, pabago-bago ng feelings.
Dito, kung meron kang kahirapang pinagdaanan sa isang Scorpio, Pisces o Cancer na bata sa iyo, Aries, ito ay Scorpio, Pisces o Cancer nga, ayan. Nakakaranas ka ng kahirapan sa kanya, swerte ng kapalit niyan. Sa kalahating buwan ng June, Aries, maaaring nangyayari na yan sa ngayon. At sa kalahating buwan ng June, swerte na ang kapalit niyan. Siswertehin ka na. Ang kapalit kasi ng kahirapan, swerte, Aries. Pero kung yan ay hindi pa nangyayari sa ngayon, yan ay mangyayari pa lang sa kalahating buwan ng June, Aries. Pero swerte rin ang kapalit niyan, Aries. Kumbaga, makakaalis ka na dyan, Aries. Maaaring nakakaranas ka ng kahirapan sa isang Scorpio, Pisces o Cancer, Aries. Nagkakaproblema ka sa kanya, no? O problema mo siya, Aries. Pinoproblema mo ang taong ito kaya nahihirapan ka sa buhay, Aries. Maaaring ito ay anak mo na bata sa'yo, pwedeng kapatid mo na bata sa'yo, maaari din naman na ito ay girlfriend mo, boyfriend mo na bata sa'yo, Aries. Pwedeng asawa mo din na bata sa'yo, Aries. O kung sino pa yan, Aries, sa buhay mo. Ayan. So, yan po ang ganap sa inyo, mga Aries, sa kalahating buwan ng June. Maraming salamat po, mga Aries.